Ayan, isa pa. One, two, three. Huwag kang tumibingi. Huwag kang tumabingi. Yung diretso lang na katawan. Ganyan lang. Pahinga muna. Pag walang hila. Isa pa. Huwag kang kumembot kasi. Yung diretso lang. Dapat ano, kasi kapag mag... Ayun na. Huwag kang malikot. Nandyan na. Nandito. Ay! Mali yung gano'n. Dapat hindi ka lilihad. Last na to, last na to. Ganyan lang. Ganyan lang, ano. Ganyan lang. Maano si baby pag gano'n na ikot-ikot. Kembot-kembot. Relax lang. Okay lang na sumigaw basta hindi gagalaw yung position. Basta yung ganyan.